Ito, please welcome.
Baby!
Ilan taon ka ba?
18 po.
Baka may tatanong ka.
Oh, nung high school, ilang taon ka nung nagka-baby ka?
17 years old po, nabuntis po ako. Tapos ano po, 18 years old po ako nung nanganak po ako.
17.
Oo.
Yun, maaga rin.
Eh, saan mo dinala yung pagbubuntis mo?
Oo.
Grabe, di ba?
<laughs>
Payat eh. Payat, nag-aaral ka ba?
Opo, pinagpatuloy ko po yung pag-aaral ko nung nanganak po ako. Pagkatapos ko po manganak, nag-ano po ulit ako, pumasok po ako.
Ano year mo?
Second semester po ng ano, grade 12.
Anong course mo?
Galing.
Ano po, TVL po, Technical Vocational Livelihood. Cookery po ako.
Ano? Cookie?
Cookery.
Cookery? <laughs>
Cookery. Lilinawin mo kasi, medyo mahina. May edad na kami, mahina pandinig na.
Oo. Oo.
Cookery.
Opo.
<laughs> Cookery.
Opo.
Cookery.
Cookery.
Cook.
Asan yung tatay mo, anak mo?
Wala po. Iniwan po kami.
Paano wala? Wala dito?
Iniwan na po kami.
Tingnan mo na, nabuntis ka, nung bang ikaw ay nanganak, nandun yung tatay ng bata?
Wala po. Yung nalaman niya pong buntis po ako, ano po, nakipag-usap po siya sa family ko, sabi magsusustento daw po. Nagbigay lang po siya ng ano, halagang 500 po, tapos pesos po, para lang po sa vitamins ko po.
500.
Pagkatapos po nun, wala na po. Wala na pong communication.
Paano kayo nabubuhay?
Tinutulungan po ako ng mama at papa ko, tsaka ng mga ate ko.
Ito yung isa pang aspeto ng pamilya, ng family eh. Pagka wala yung ama, yung original family mo susuporta sa'yo.
Which is, I'm sure, lahat dito nakaka-relate. Yan naman the usual, di ba?
Oh, kasi iba-iba talaga ang klase ng pamilya. Merong isang buo na may ama, anak, may ina. Meron namang walang ama, merong walang ina. Meron nga walang ama't ina eh. Lolo't lola lang eh.
Ulilan labas. So, yung tatay, hindi mo na nakikita.
Hindi na po.
Ilan taon na yung bata?
6 months po.
Diyos kong bata.
Ah, ito pa lang yan.
So, kapapanganak mo lang.
Opo.
Kailan ka nanganak?
October 27 po.
Di ba nakaka, ano ba?
Oo, oo. Mm.
Sige, sino kasama?
Pinapakilala ko nga po pala ang pinakamaganda at masipag kong nanay, si Nanay Wilma!
Hello, Will. Hello, Michael B.
Hello.
May apo na kayo.
Opo, Will.
Ano ba ang trabaho nyo?
Nagpipisbol lang po, Will.
Ah, fishball. Fishball.
Ilan ba ang anak nyo?
Lima po sila.
Lima. Pang ilang apo nyo na yung anak ni baby?
Opo. Panlima po.
Okay. Ano gusto niyo sabihin sa anak nyo?
Nak, masasabi ko lang sa'yo, Nak, hindi ka namin pabayaan ng mga kapatid mo, ng papa mo. Kung gusto mo mag-aral pa, mag-aral ka. Susuportahan ka namin ng mga magulang mo. Ito ang sinasabi ko sa'yo. Alagaan lang namin ang anak mo. Basta mahal na mahal na mahal ka namin, lalo na ng mga kapatid mo. Nakasuporta sa'yo. I love you, nak. Yun lang po.
Baby, ano masasabi mo?
Ma, maraming salamat sa ginagawa mo para sa amin, lalo na po sa akin, para sa anak ko. Salamat sa pagsusuporta, sa pagtitiwala ulit sa akin. Salamat dahil tinanggap niyo ko ni Papa kahit na alam ko na sobrang sakit ng ginawa ko sa inyo. Sorry po kung hindi ko po natupad yung pangako ko na bago ako magkaanak, kagraduate ako ng college. Sorry kung nauna yung baby. Pero okay po yun, mga blessing po yun. Mahal na mahal ko po kayo. Gagawin ko po lahat para makabawi ako sa inyo ni Papa.
Sa papa mo, may gusto ka sabihin? Ito yung camera.
Pa, sorry. Sorry kung pasaway ako, nagsikreto ako sa inyo ni Mama. Pero mahal na mahal ko po kayo kahit na pinaghihigpitan niyo po kami. Ngayon po alam ko na kung ba't kayo naghihigpit sa amin. Sorry po talaga, mahal na mahal ko po kayo. Salamat po dahil tinutulungan niyo kami ng anak ko.
Pero yung tatay, ilang taon kayo nagkaroon ng relasyon?
5 years po.
So, 5 taon.
Tagal-tagal din yun, ano?
Tapos biglang iniwan ka na lang. No?
Opo.
Hindi.
Hindi garantiya yung 5 taon, ano?
Ah, wala. Kahit 30, 40 years, naghihiwalay eh.
Mm.
Hindi, di ba? Hindi sa, I don't think sa panahon eh. Dapat sa tiwala at pagmamahal mo sa kasama mo. Di ba? Di ba?
Tama. Mm.
Baby, anong talent?